Well, yun nga yung nakakalungkot kasi sinasabi ko nga sa kanila, sa DepEd at saka sa Taguig, kung talagang ang interes ng estudyante ang gusto nating protektahan, the best and least disruption is status quo. Di ho ba? Walang pagbabago dun sa nakasanayan ng mga magulang at ng mga bata. Pero since hindi acceptable sa kanila yung status quo, pinilit nilang pasukin yung at i-take over yung aming mga eskwelahan. So, because we are of the position that there is no writ of, that there being no writ of execution, we will be able to still provide the school supplies. We will be distributing, we will ask the permission of the Central Office of DepEd to distribute the supplies to the students. I think wala naman atang say. Wala nang say ang Taguig kung hindi ko ka naman kasi dadaan sa kanila yung mga gamit. So, parang sa akin, short of saying, bibigay ko na lang mismo, ilalatag ko siya, tapos bahala na yung tao kung kukunin ba nila o hindi.
Yun.
Siguro kailangan tayong maging more, let's be more discerning, let's be more, let reason, or ang gusto lang naman natin is a peaceful transition. And clearly, dito sa nangyari sa eskwelahan, hindi yun nangyari.
Ano meron sa pader?
Kaya ako naman ay nagpapasalamat kay VP Sara because I know that she will be announcing something very soon. I don't want to preempt it, but wag ho mag-alala ang mga magulang dahil ako po ay hindi natutulog, <laughs> hindi kumakain. <laughs> Para lang siguraduhin na protektahan ang kanilang interes. I have no political interest. I just want my kids, yung aking mga anak, na nandyan sa Embo, na kahit man lang ano, pag sabihin na nating last hurrah or ano, goodbye gift man lang, maibigay ko bago sila malipat sa Taguig.
Yan na yung